Nagsalita na si John Estrada sa tunay na estado nila ng kanyang asawang beauty queen na si Priscilla Meirelles. Kinumpirma ng aktor na mayroong pinagdadaanan ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng kanyang official statement na ibinahagi niya sa social media nito lamang Martes, July 16, 2024. Ayon sa aktor ay mayroon ng katagalan ng mapagkasunduan nilang mag-asawa na magpahinga muna sa kanilang pagsasama. Malalim raw ang naging dahilan nila para mapagdesisyonan ang bagay na ito at huling bagay na gugustuhin niyang mangyari ay masaktan ang taong mahal niya. Nilinaw din niya ang patungkol sa idinadawit sa kanya ngayong bagong babae na si Lily Holman. Pinabulaanan niya na mayroong namamagitan sa kanila sapagkat nakilala lamang raw niya si Lily habang siya ay nagbabakasyon sa Boracay. Matatandaan na mismo ang kanyang asawang si Priscilla ang nagbanggit sa pangalan ni Lily Holman nang sagutin nito ang isang komento ng netizen kung sino ba ang kasama ng aktor sa Boracay nang magbahagi ito ng larawan niya sa hotel na kanyang tinutuluyan. Nakiusap ang aktor na sana ay hayaan sila ng publiko na ayusin ang anumang nangyayari sa kanilang relasyon sa pribadong paraan dahil sa bagay ito na pampamilya. Buong pahayag ni John Estrada, "Priscilla and I have mutually agreed to take a break for quite some time now. There's more to the story, but the last thing I want to do is to hurt the people I love. I want to make it clear that I am not in relationship with Lily Holman or any woman for that matter. I just met her in Boracay. I had a short break from work and felt the need for a breather. This is a private family matter, that's why I ask for privacy as we deal with this." Samantala, nag-react naman si Priscilla sa naging pahayag na ito ni John. Aniya ay labis siyang nabigla at nasaktan sa naging pahayag na ito ng aktor. Nilinaw niya na wala silang anumang kasunduan sa kanilang paghihiwalay. Kasal raw sila nang umalis siya ng bansa at nananatiling kasal hanggang ngayon. Buong pahayag ni Priscilla, "I am deeply shocked and disheartened by Mr. Estrada's recent public statement. To clarify, there was never any mutual agreement regarding our separation. We were married when I left the Philippines, and we remain married as of this time." Samantala, sa inilathala ng PEP, nakapanayam nila ang malapit na kaibigan ni Priscilla at ibinahagi nito ang ilang detalye patungkol sa relasyon ng mag-asawa. Sinabi raw sa kanya ng dating beauty queen na January 2024 pa nang umalis na si Priscilla sa kanilang tahanan ni John at kasama nito ang kanilang anak. Ang beauty queen raw ang umalis dahil hindi naman daw tinupad ni John ang sinabi nitong siya ang aalis sa bahay. Halos 2 taon na rin daw na magkahiwalay ang kwarto ng mag-asawa at sa katunayan, taong 2020 pa lang ay naayos na raw ni Priscilla ang kanyang annulment papers.